Daanan lang natin si Joseph. Nandito siya sa barangay ng Ilaya. Yan. Pupunta kasi tayo sa Victoria. Pupunta natin si Dexter kasi may may parang ano, masama ang pakilasa, parang ubo, u, sipon at ubo. Tapos, two days, two days ko yun, two days niya sinabi na meron siyang ano. Tapos ngayon naman, ako naman. So bumili ako na rin, tanong na lang ako sa butika. Eto. So sabi sa akin ng ano, tusiran daw. Bibili. Kasi para ako may ano, feel ko magsisimula na rin akong ubuhin or sipunin, eh paalis pa naman tayo pa Japan. Kasi parang, pag nagano'n ako, parang meron na, parang na dry pa lang. Yung gano'n, wala man na natulong sipon, walang gano'n. Basta feeling ko lang ay magkakaroon ako. So, bumili agad ako ito pangontra. Yun. Okay, so punta natin sa Dexter. Kukumustahin lang natin. Saka nagdala ko ng mga treats para sa kanyang aso. Yun. And, ang isa pa, pawala na kasi ang marang. So, paano kung maghanap? Kasi sabi may mga marang pa raw na ilang natitira. Pero sa ibang lugar daw, wala na. Kaya maninigurado tayo bago mawala, bago tayo makalis ng Japan. Kailangan makatikim pa ako ng isa. Paborito ko yun eh. Okay, so nag-TikTok muna kami doon. Kasi TikTok era din ang kapitan ng barangay dito. Hindi po ang barangay ni Joseph. Ang barangay ni Joseph doon pa sa malayong bayanan. Best friend lang niya to. Ay, ako nawawala na. Ah. Ang, ang punta po natin ng Japan, eighteen. Ay tatawid na tayo ng Batangas at baka masarahan tayo ng sama ng panahon. Pag maganda panahon, nineteen. Kasi twenty po yung biyahe natin. Stay muna tayo sa Batangas kasi may kapatid naman ako doon. Ayan na.
Ang ko.
<laughs> Yan ang anak niya na bago.
Hmm.
Oh, baby! Baby! <laughs> Ay, parang hindi pa pwede sa solid food, ano?
Hindi pa.
Hindi pa pwede nga, oo.
Gatas pa yan.
Ha? Gatas pa, oo.
Nga di pa.
Ay, baby! Ang cute, ay!
Nga, oh.
<laughs> Ang dali nga. Ayan, oh. Ano bang tawag din, eh?
Eh, alam mo yung daliri mo, dididihin.
Ah.
Yung daliri mo, dididihin yan.
Baby! Baby!
Wow. <laughs>
Ay, baby. Apo. So, ang, ang nanay nito, punggok, yung ganito lang yung paa. Ang tatay naman niya, bulldog.
Oh, bulldog, yung malaki.
Bulldog. <laughs> Ay, cute pa rin naman. Ano, mahaba ang uso. Pa, pero parang normal siya.
Pero dramatic nga yan.
Parang normal, ano?
Um, pakita na.
Wala yata eh.
Oo.
Ay, wala na marang ano. Ah, sa kabila raw. Okay, okay. Thank you. Parang wala na rin.
Yan, yan, ay, ni, niliit, niliit.
Ay, maliliit na ano.
Wala nang mabibili ng alin, bili mo na.
Wala na ano. Wala nang marang. Y- yung maliliit na lang talaga, yan ang natitira ano. Ayop na yan. <laughs> Di kakaperanggot ang laman yan. Okay, mag, ano na rin tayo ng isa. Para may nakita kong isa ron, di kukunin na rin natin. At saka rin isang ari.
Hindi, pangit yun nandun. Pangit yun nandun. Para na, nakachimpo ka.
<laughs> Nakachempo tayo ng marang dito pa sa ano, Victorias City. Ay, nako talaga namang, kahit maliit, ito talaga oh.
Da, da, dayo.
Kita niyo yan, yan talaga yung tunay na marang.
Oo. Malalaki.
So kahit man, nakakatuwa kahit maliit, ito talagang bongga, no? Di ka liliit naman.
Mm. Oo nga.
Oh, ay, ang laman ay garni eh. Siguro rin isang, ay, hindi matigas pare. Kaya ayaw. Ang haba ng binyahe natin, makukuha lang ito. <laughs> Last na to, last na raw ito talaga. So next year na uli.
Oo.
<laughs> Ay, abot.
Next year ka na uli kakain yan.
Ang mahal niyan eh. Diyos ko po naman. Ay, easy na ito nasira agad. Yan po ay Louis Vuitton.
Lugi Biton.
Louis Vuitton yan, Louis Vuitton.
Lugi. Lugi Biton. Patahin mo na. Alay, patatahin mo eh. Bibili na ng bago. Ay, sayang naman, kapal pa eh.
Ito si Dexter ay jack of all trades. Lahat ay kaya niyang ayusin. Lahat ng butas kaya niyang tapalan. Hello po sa inyong lahat. Pupunta tayo ngayon sa aming lumang bahay para ma-check kung nalinis naman ni Ricky because pinalo up natin si Ricky, hindi agad nalinis dahil meron siya naging pasyente sa ospital. So, kinausap ko siya kahapon at uh, ipupush na raw niya paglilinis ngayon. So baka sakali maaabot natin, makukuha natin ng konti. Plus, check na rin natin yung pinagawa natin para sa inay. Kung may development na baga o progress yung ating pinapagawang konstruksyon ng kanilang himlayan ng tatay. So kakausapin natin ngayon yung ating uh, contractor kung ano na baga. <laughs> We are barely three days to go bago pumunta ng Japan. So yun, i-check po natin lahat. So yun, i-check <laughs>
Shout out sa inyo guys! <laughs>
Nadugasan tayo. Hayop na yan.
Kita, thank you. Love you.
Okay. <laughs> Hayop. So, si fifty ang natira sa ating bulsa. So, kailangan i-check na natin lahat. Ayusin na natin lahat bago tayo lumipad. Huwag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo.
Hold B M W.
Ayan, okay. Ayan. Maaliwalas na. Okay. Ayos. Okay din kaya sa loob. Okay, malinis din. Okay. Ayan, okay, so malinis na. Hindi na tayo papasok ito kay baka maiyak lang sa loob. Okay, lagi ganun emotional ako pag napasok diyan. So, <clears throat> yun, ang mahalaga ay iniwan, kahit hindi tayo dito nakatira, ay yun, maayos pa rin. Maganda yung nasa Japan ako na alam kong maayos ang ating lumang bahay na talagang, syempre sobrang mahal natin. Ayun. Okay, so ngayon pupunta tayo sa Inay at i-check naman natin kung na, na, nagawa na yung pinapaayos natin. Kasi papapalitan natin yun ng, ano nga naman yung Chito?
Parang Bermuda.
Bermuda, okay. Yung Bermuda natin doon. Plus yung sa taas ng lapid na may lalagyan ng ano, na nabasag yun. Nang parang may naglagay ng kandila, nabasag siya yung marmol. So, pinagawa natin. Nagbayad na tayo ng half. So, babayaran natin half ngayon kung okay na. Para sa uno, pangalawang taon natin na wala tayo dito. Para sa uno, nandun naman tayo sa Japan, sa mga video-video call, eh, ayun. Meron pa rin tayo, parang na rin tayong nandito. Okay? Okay, let's go. Trabaho, hindi pa rin. Kausap natin yung ating kontraktor. Ha?
Mamaya po matatapos ako ulit.
Oh, eh, kasi pa Japan ako eh. Gusto ko makita bago ano, bago umalis.
Bago malis.
Alis, oh, alis ako ng siguro eh, bukas o sa isang araw. Ah, sige ha.
Ah, yung pala ginagad niya, ano, Abera. Dito pala, yung tayo.
Ah, dyan, dyan nilalagay.
Diyan lalagay.
Ah, sige, thank you. Okay. Ah, teka, pray muna ako.
Hindi pa rin daw, mamaya pa rin daw. So, kasi gusto ko siyempre makita bago ako umalis. Ay, nagbigay na ako ng kalahati. So, ayos naman, ayos naman kausap. Ako rin kasi, kasi ang sabi sa akin nung unang araw pa lang, ay mamaya ang hapon namin gagawin. Hindi, bale, take your time. Gumanon pa ako. Ayan. So, eto, sige natin mamaya kung meron na. Ah, in the meantime, bibili muna ako ng ilang ko pang kailangan. So, meron na tayong tuyo, meron tayong ano pa ba? Ah, mga pansit kanto, yan mga bilin sa atin eh. Pang ano ng sinigang mix, mga ganun. So, bibili tayo ng sweets. Meron ditong pagkasarap-sarap na suman sa lihiya, so bibili na tayo. Para bukas, maipabalot ko na. Kasi ibabalot yun na makapal. Plus, tape, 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 diba? Okay, let's go. Bumili tayo dito sa Merle's. Institusyon ito dito pagdating sa mga kakanin. Oo, talagang na-export pa to. Tingnan natin ang ano, expiry date. Ito. Tapos, punta rin tayo sa maliliit na tindahan na pasalubong na actually sa kanila rin umaangkat para naman meron din silang benta. Okay, bumili tayo rito sa maliliit na tindahan. Bukod sa naghanap tayo ng suman, baka merong mas matagal-tagal yung span, yung life, lifespan, ay bilang natin ang maliliit. Kagaya nito, kakilala namin to. May anak siya na, anong tawag sa ganun, yung parang special child, ganun. So, at least nakakatulong tayo. Sabi na natin mga pulburon. Ayan. Okay, kumain muna kami ng sinulbot din eh. Alam mo, tinigil ko to. Kasi nababawas ako ng... Okay naman sugar natin sa ating blood test, di ba? Blood chem. Kaya lang talagang tinigil ko rin to. So ngayon lang uli after siguro parang mga once a month lang or parang nag two months pa nga eh. Hindi kagaya dati talagang araw-araw. Naghahanap kami. Tama kay Sheila. Ang init. Kinakontak ko rin si Joseph. Kasi nag-message siya. Parang Parang grabe raw nangyari sa buong magdamag. So nag-comment ako, sabi, ano yan? Na ano ka? Ganon. Wala pa reply. Tingnan natin mamaya. Ano kaya kakong drama yun? Ano nangyari sa kanya? Maya-maya pa kami. Gusto ko na sana umuwi. Kaya lang, gusto ko na rin makita yung sinisimula na yun sa inay. Kasi sabi, ngayon, mamayang hapon, so ngayon na yun. Kasi nakabili na kami ng mga... Oh, nek-nek, marami na kami naikutan. Hindi na natin sagot ni Joseph, ng reply ni Joseph. O ano ba nangyari? Kaya na. Bumalik kami. Hindi ako mapalagay. Gusto ko ma-check yun. So kinuha ko na kay Ricky yung susi ulit. Sabi ko sa kanya, check ko na rin. Hindi ako mapakali kaya bumalik kami. Gusto ko na rin ma-check. Kasi sabi ko, Ricky, ba't may mga ganun-ganun pa? Yun, hindi pa rin naaalis yung iba. Ay, hindi masyadong na naayos. Inay! Inay! Ay! Inay! Tingnan natin ang inay. Ako yung picture ng inay. Nakakalimutan ko, nung birthday niya, dinala namin doon. Ay, hindi ko na naibalik dito. Maghahanap tayo sa Japan ulit ng mga ganito. So, hindi na nalinis. Yung ibang mga kasangkapan dito, kagaya ng T V ng dalawa, dinala ko muna kina Ira, yung isa yung kina Ate Malen. O, hindi niya na nalinis lahat. So, pansamantala na lang muna, oo. So, tinabi niya yung table. Ang hirap talaga pag ano, pag ang bahay ay hindi na tutuluyan. Totoo yun, na madaling masira. Ang ganda pa, Chito, ano? Ano? Ang ganda pa, Chito, ano? Maayos pa. Yan. Sa papunta tayo ng Japan, kaya gaganda ulit tayo ng kapiranggot. Parang ito. Diba? Gaganda ulit tayo ng kaunti, mga ten percent. <laughs> Oh. Ay, gaganda ko nun eh. Imagine mo, you know? This is Emperor, ano, Emperor Karuhito. Karuhito, salip na Hirohito eh. Mm, ayan. Yung itlog na black. Pero ito, wag na. <laughs> Ayan. <laughs> Ito yung batang nineties look. Ayan. Nagko-koryo-koryo pa ako. Turo-turo ko ng mga ano yun, natrabaho ko noon. M C M C, house house, organize ng pageants. Ako, talaga naman di ako naubusan ng trabaho ng racket-racket. Ayan, ang itsura ko noon. May picture nga kami ni Dexter noon eh. Try kong i-flash yung picture namin ni Dexter noon. Mas marami pa maayos sa kana yan. Okay. Sabi ko naman, mahalaga malinis yung ano. Ma-clear lang muna lahat. Ayan. Siyempre, Pilipino. Kahit wala ng laman, naka-display. Aba? Ay, may laman eh.
Ay, bote na lang ah. Bote na nga lang, hindi pa itapoy bote. Bote lang. Wala na rin naman takip. Ano, dala ko rin galing Japan noon. Yung mga yan, dinadala ko ang Kuya Rante. Namayapa na rin ang Kuya Rante. Pasyalan natin ang inay. Inay! Sa totoo gusto ko magpakita ang inay. Di ba, di ba dito last year, sa loob ng dalawang taon na nandito ako sa Pilipinas, mag-isa lang ako dito. Natakot lang ako, kaya nagtataka iba, bakit di ka naman pumupunta ron? Di ba nanakawan to? Siyempre natatakot ako na ako na lang mag-isa. Nag-less yung aking trust. Na baka mamaya ako mapag-abutan dito. Diba? So yun, yun ang medyo nabigyan ng takot sa akin. Pero before, halos araw-araw dito ako. Dito ako nagsisiyar, dito ako nagpapalit ng damit. Dito ako nagba-vlog. Yun ang dahilan. Kaya ganun. Ayan. So dito ang inay. Hi, I love you. Papa Jesus. Sa isang araw natin, check ulit yung mga ano dito. Yung ilan pang mga, baka may mga kayamanang naitago ang inay. Okay. Ayun. So, ang mahalaga i-check natin na maayos pa. Kasi pag walang tumitira, baka may mga sawa, ahas. Wala naman, okay na raw. Nalinis na rin daw ang C R. Ayan. Kita ka kaya, Ari. Yung kapatid ko sa Japan. Eh, pupunta tayo dyan tayo sa kanya mag-i-stay. O yun. So tara na, bibisitahin na namin ngayon ang puntod ng inay kung naayos na. Hindi pa rin sumasagot si Joseph. Hindi ko alam kung ano yung kanyang gustong iparating. Kung hindi ko alam kung may boylet lang siya or meron bagang kababalaghang kwento na nangyari or what. So mamaya na natin siya tatanungin. Bukas, magkikita naman kami bukas. Hindi pa rin eh, oh. Hindi pa rin nasisimulan. Nakakainis. Siyempre gusto ko makita bago ko umalis. Baka naman ngayon pa lang napapalamig. Anyway, masyadong mainit kanina. Pwede rin naman. Ayan na pala si Ana. Ayan. Sinisimulan na.
Para hindi kakapit niyo. Dahil pagka sumibol uli yung ilalim, maangat yun.
Kaya, so kailangan pala talaga merong fresh na lupa.
Mamatay. Kukunin ko lang yung
Oo. At bibigyan kita bukas. At ako, tayo po. Ay lahat naman ay gogora detach. Gogora sa kalangitan. Yung mga, yung mga contractor kaya doon din. <laughs> Ay tayo din rin. At least alam niya na ang pesto natin. Okay, yan. May bulok na nyog. <laughs> May nyog. Ang tawag din eh. Buti ito sariwa-sariwa eh. Tinan mo. Ayan, sariwa-sariwa. Ay, aring amin. <laughs> Okay. So, ayan.